Ang pagiging multitasker ay kilala bilang isang magandang katangian. Ang mga taong kayang pagsabay-sabayin ang maraming responsibilidad ay tinitingnan na mas productive, mas dedicated, at mas may halaga, kumpara sa mga taong hindi kayang pagsabay-sabayin ang maraming bagay. Subalit, ayon sa mga psychological studies na ginawa nitong mga nakaraang taon, na ang alam natin na pagiging multitasking ay hindi totoo. Ang ating utak daw ay hindi kayang mag-focus sa maraming bagay ng sabay-sabay. Sa halip, ang isipan natin ay palipat-lipat lang sa maraming bagay. Kapag ang mga utak natin ay nagpalipat-lipat sa iba't ibang mga bagay, nawawalan tayo ng focus habang lumilipat-lipat ito. Nagreresulta ito ng pagkatapon ng oras, at hindi tayo nakakarating sa state of flow, kung saan tayo ay lubusang na-engage, at nag-e-enjoy sa ating ginagawa. Ang mga pag-aaral na ito ay nagpapatunay na hindi tayo natutulungang maging productive ng pagiging multitasker. Sa pagiging multitasker, napapababa natin ang ating kabuoang resulta. Ang pagiging multitasker ay hindi lang nakakadagdag sa ating pang-araw-araw na problema, nakakaapekto din ito sa ating mga long-term goals. Kapag nagpapalipat-lipat tayo ng focus, nawawalan tayo ng pagkakataon para lubusang ma-master ang isang bagay. Sa paglalagay ng iyong oras at lakas sa maraming bagay, mas lalo nitong napapabagal ang iyong usad para maabot mo ang iyong mga goal. Isipin mo ang iyong oras, lakas, at mga resources na nakalagay sa isang pitchel at ang iyong goal ay cup. Kung marami kang cup na lalagyan, kailangan mo ng mas maraming oras para punuin ang mga cups, at malamang din sa hindi mo ito mapuno dahil kulang ka sa oras, lakas, at resources. So ang tanong, meron bang solusyon sa problema ng pagiging multitasker? Ayon kay Gary Keller, author ng librong The One Thing, ay mayroon daw solusyon. At ang solusyon ay makikita na agad sa title ng libro na kanyang sinulat, na mag-focus lang sa iisang bagay. Ayon kay Keller, ang tagumpay ay nangangailangan ng matinding focus. Hindi natin kailangan ng madaming bagay na walang quality, kundi iilang bagay na talagang pinagbuhusan ng atensyon at panahon. Sa madaling salita, iminumungkahi ni Keller na tigilan natin ang pagiging multitasker sa maliit man o sa malaking bagay. Sa halip na pagsabay-sabayin mo ang pagsagot ng tawag, pagbabasa ng mga emails, at pag-scroll sa Facebook, mas maganda na pumili ka lang ng isang gagawin, at doon mo ituon ang buo mong atensyon. Nangangahulugan din ito na pipili ka lang ng isang goal na pagtutuunan ng atensyon, sa halip na sampu o higit pang goal na pangkaraniwan nating ginagawa tuwing bagong taon.
Tinatawag natin itong New Year's Resolution, na pangkaraniwan ay hindi talaga natin nagagawa. Ang isang magandang naidudulot ng pagiging focus, ay nararating natin ang tinatawag na state of flow. Ang state of flow ay isang terminology sa psychology na ginagamit upang ilarawan ang state kung saan hindi ka madaling ma-distract, at nagagawa mong magtrabaho ng mahinahon at mahusay. Posibleng naranasan mo na ito sa iyong buhay. Para ma-experience mo ang state of flow, kailangan na mag-focus ka lang sa isang bagay. Sa halip na hayaan mo ang isip mo na pahintuhin to, sa kakalipat-lipat ng atensyon, hayaan mo ito na magtuloy-tuloy. Ang pagiging focus ay nangangahulugan din, na makakapaglaan ka ng mas maraming oras, energy, at resources, sa mahahalagang bagay, na kayang magbigay sa'yo ng magandang resulta sa loob lamang ng maikling panahon. Posible na narinig mo na din ang storya, na kung saan tinanong si Warren Buffett ng kanyang piloto, kung ano ang sikreto nito sa kanyang tagumpay. Sinabi sa kanya ni Warren na isulat nito ang kanyang twenty-five goals sa buhay, mula sa pinakamahalaga patungo sa mga hindi masyadong mahalaga. At pagkasulat ng mga goals na ito, sinabi ni Warren Buffett na mag-focus lamang siya sa top five goals, at huwag hayaan ang natitirang twenty goals na makadistract sa kanya upang hindi maabot ang top five. Kung totoo man o hindi ang istorya, may magandang aral pa din tayong mapupulot dito. Kung mayroon kang twenty-five goals, malamang sa hindi mo maabot lahat ng ito. Subalit kung magfo-focus ka sa top five, mas malaki ang tsansa na magawa mo ito. At ang nalalabing twenty goals ay malamang sa makaabala sa'yo, kaya mas maganda kung iiwasan mo ang mga ito. Ito ang kahalagahan ng pagiging focus, mas napapataas nito ang chance na maabot mo ang gusto mong marating. Sa kabilang banda, kailangan gawin natin ang pagiging focus sa tamang paraan. Sabi ni Keller, ang work ay parang rubber ball, maihulog mo man ito, tatalbog lang ito pabalik sa'yo. Ang apat na natitira pang bola, ang pamilya, kalusugan, kaibigan, at integrity ay gawa sa salamin. Kapag naihulog mo ito, halos imposibleng maibalik mo pa ito sa dati nitong anyo. Ang pamilya, kalusugan, kaibigan, at ang integrity ay mahalagang parte ng ating buhay. Kung gagawin natin ang extreme focus, posible na mapabayaan natin ang ilang mga mahahalagang bagay. Sa madaling salita, hindi mo dapat kalimutan ang mga mahahalagang bagay sa pag-abot ng iyong one thing. So, paano natin magagawa ng maayos at tama ang pagiging focus? Inererekomenda ni Keller na gumawa ng success list. Sa halip na gumawa daw ng to-do list, ay mas mainam na gumawa ng success list.
Sa paggawa ng success list, maiiwasan mo ang tendency na gumawa ng sobrang daming hindi mahalagang bagay, at makakapagsimula ka na magkaroon ng progress sa buhay na pinapangarap mo. Ayon kay Keller, ang atensyon ng mga matatagumpay na tao ay palaging nakafocus sa mga mahahalagang bagay. Ang mga matagumpay na tao ay may malinaw na priority. Alamin mo ang iyong priority, at ituon mo ang buong atensyon at lakas mo dito, at magugulat ka sa magiging resulta nito. Kung nagustuhan mo ang video na ito, ay inaanyayahan kitang mag-like. Pwede ka ding mag-subscribe para ma-update ka palagi sa tuwing may mga bago tayong upload. Hanggang sa muli, maraming salamat.